Problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga pagsubok ay ating
Pagkakautang diumano na umabot na ng ilang taon na hindi pa rin nababayaran. Ito ang daing ni Mr. Kenneth Rocabo na makakausap natin sa kabilang linya.
Ilang taon na kaya ito, no?
Yun na nga, sir. At magkano kaya to? Sir Kenneth Rocabo ng Kawit, Cavite, magandang tanghali po.
Hello?
Magandang magandang tanghali po, ma'am.
Ayan, sir.
Magandang tanghali po, sir.
Ay,
Pakita po kayo sa Zoom kung meron po kayong camera.
Ay,
camera ba siya?
Ayan.
Ayun, lumalabas.
sige po, sir.
Sir, sino po yung inirereklamo mo? Magkano ang utang sa'yo at kailan nangyari yan?
Bali po, sir, mag-start po ako sa ano, yung buhay ko po bilang OFW po.
Naku, OFW.
Oh, tama.
Sa South Korea po, 5 taon po ako nagtrabaho.
Okay.
Then nakapagpatayo po ako ng ganitong bahay. Ito po yung bahay na napatayo ko.
Saan po yan?
Tapos, sa Kawit po.
Kawit. Okay, ganda naman ng background dyan, no?
Bali po bilang
Makahoy.
po sir, bali po bilang OFW po, meron po akong kumpare nung pag-uwi ko. Alam may lumapit po sa akin na kaibigan, isang matalik po na kaibigan. Tapos, yun po, pinahiram ko po siya.
Ayan na naman ang sinasabi ko eh.
Hanggang sa lumipas.
Kumpare, kaibigan, kamag-anak, di ba? Pagka, <laughs> ang hirap talaga eh, di ba?
Eh, siyempre po sir, tayo, eh, hindi naman po natin matanggihan dahil mahirap naman po magsinungaling, baka sabihin, madamot tayo, ganun po.
Yes. Nakailang taon na po yung utang niya sa'yo.
Yun po. Ano na po, simula po nung umuwi ako, March 2023, nanghiram po siya sa akin ng mga June 2023.
Okay? Magkano po?
Ni piso po, wala po ako natanggap. Tapos, yung masama pa po noon, nung time na yon, siyempre nagtitiwala po ako sa kanya, inilapit niya po sa akin yung kapatid niya, tapos yung tatay niya, nalapit na rin sa akin, tapos yung kumparing buo niya po.
Mm-hmm.
Yung po, bali sa side niya lang po lahat yon yung may utang sa akin. So, siya po yung nag-guarantor lahat nun, ng mga utang na yon.
Uh-huh.
Siyempre, dahil sa tiwala ko po sa kanya, nagpaperam po ako ng nagpaperam ng pera.
Magkano, Sir Kenneth?
Hanggang sa tumagal, tumagal po yung panahon.
Magkano?
Hello po.
Magkano, Sir Kenneth, umabot ang utang nila sa'yo?
Meron po yung sa kanya po, sa kumpare ko po, 5,000 lang po. Ayun po yung naisettle po kahapon sa tulong po ng Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Oh. Ah,
Wala pa pong 24 oras, ma'am, eh, na-actionan po agad nung umaga, nung kinabukasan yung
So, sumbong nyo update ito.
yes, sir.
problema.
Ha?
Naisettle naman po agad doon, nagkaroon ng kasunduan, nagkaroon ng agreement. Ang masama lang po kasi, meron yung kapatid niya po, eh, August pa po nung etong taong
Ah, yung iba.
Mm.
kasalukuyan, eh, nagkaroon po kami ng agreement na magbabayad po siya.
Pero po dumating po yung due date niya po nung time na yon sa agreement, hindi po siya nagbigay uli kahit piso. Talagang tinigasan pa rin po ng babae, which is yung kapatid po ng kumpare ko.
Mhm.
Eh, hindi ko naman po mapisel dahil lagi may dahilan po. Kaya mas pinili ko na lang po na ilapit sa inyo at magkaroon po ng aksyon sa aking sumbong po.
Sige, hindi. Pakiusapan po natin. Sino ba itong nirereklamo mo, sir?
Yung kumpare ko po, sir, si Robin Carrion, ayun po yung unang lumapit sa akin.
Robin. Sino nirereklamo mo?
Tapos
Yung kumpare mo o yung kapatid niya na nangutang sa'yo?
Oo nga.
nireklamo ko na rin po, pati kapatid niya, pati tatay niya po, kasi lahat na po sila naglapitan.
Kailan po kayo last na nag-uusap?
Balik hapon po, okay naman po kami ng kumpare ko. Ang nireklamo ko,
Alam ba nila na lalabas ka ngayon on a national TV? Napapanood sila worldwide? Sinabi mo sa kanila yon?
ay hindi ko po alam, sir.
Ha? Hindi mo sinabi?
Hindi ko po alam.
Action Center, nakontak ba natin itong mga inirereklamo ni Sir Kenneth?
Opo.
Okay, para sa kaalaman ng ating mga kasangbahay, pati na rin po ang ating complainant na si Ginoong, ano bang pangalan naman?
Kenneth. Kenneth, sir.
Hindi, yung mga kino-complain pala.
Ah.
Sinubukan po natin kontakin ang mga inirereklamo through text and call, pero wala po itong naging pagtugon. Okay, sir, para sa mga inirereklamo ay bukas po ang ating programa 24/7 para naman marinig ang inyong panig.
Mm.
Para alam niyo po sa programang Sumbong N'yo Aksyon Agad ay patas po tayo lagi.
Yes, sir.
Pinapakinggan natin ang nagrereklamo at inirereklamo. Ngayon, sino yung inirereklamo mo, sir, para manawagan ka? Manawagan ka sa inirereklamo.
Yung kumpare ko po na si Robin Carrion, yun po yung siya, sa kanya po nag-start lahat na nagkaroon po ng parang sanga-sanga na po na ano, na pagkakautang.
Robin Carion. Okay, sino pa yung iba?
Opo. Kapatid niya po na si Joshel Carrion, yun po yung babae.
Okay?
Tapos yung tatay niya po. Pero yung sa tatay niya po tsaka sa kanya okay na po. Kahapon po na-settle na po sa barangay. Nangako po sila na babayaran na lang po yung utang.
Okay.
Nagkaroon po ng parang sa kumpare ko po, parang per week na lang po niya babayaran. Matapos lang po yung...
Okay, Kenneth, ano? Bago ka namin bigyan ng legal advice kung anong dapat gagawin at bago natin interviewin ang ating resource person na siyang aaksyon sa iyong problema ay manawagan ka dito sa mga umutang sa'yo.
Opo.
Baka sakaling bago magkademandahan ay maayos nyo na kaagad yan.
Opo sir, kasi sa tulong po ng Police Kawit po sila sir PSSG George Ramirez po tsaka si PSSG Christian Dupaya po sir, eh, na-action na naman po na agad yung problema. Natapos na po kahapon, na-settle. At yung natitira na lang po is yung sa isang kapatid po, which is may pasok po kaya hindi po nakarating doon. Pero patuloy pa rin pong ipapalo up.
Oy, dapat mag-usap muna kayo, no?
Tama po.
Oo.
Mm.
Opo.
Mag-usap muna kayo. Ito, kausapin natin si Lieutenant Colonel Socrates Haka, ano, yung officer in charge. Kung anong maipapayo niya. I'm sure, alam niya yung background nito kasi yung unang mga pag-uusap niyo, na isettle mo naman yung pagkakautang ng mga iba pang mga kapatid niya, di ba? So, ayan.
Opo.
Si Lieutenant Colonel Jacka. Sok, magandang tanghali sa'yo. Hello.
Sir, magandang tanghali po, sir.
Ayan, itong hepe ng Kawit MPS. So, ano ang mai-advise mo ngayon na gagawin?
Yes po, sir.
May background ka na ba tungkol sa reklamo ni Ginoong Kenneth?
Sir, kahapon, sir, balikan ko lang ng konti yung pangyayari kahapon. Nung nakarating sa himpilan ng Kawit Municipal Police Station. At agad po natin, sir, na inirefer ito sa barangay at pinahanap na natin itong complainant. Sa pamamagitan po, sir, ng ating pulis sa barangay, yung nabanggit po kanina na si Police Staff Sergeant Ramirez at saka si Police Staff Sergeant Dupaya. Siya po ang dinirect natin, sir, na hanapin itong complainant. At nahanap naman, sir, at ang instruction ko sa kanila ay pagharapin sa barangay. At yun na nga, sir, nagkausap-usap sila sa barangay at nagkaroon sila ng mga kasunduan na sa pagbabayad. Sa parte naman, sir, ng kapulisan, tinitingnan natin, sir, kung ito naman ay may aspetong kriminal at maaari po tayong makapagsampa ng reklamo, tutulungan po natin yung complainant. Subalit, sir, kung ito'y isang plain collection of money lang, ay mayroon naman tayong appropriate agency o sa ating small claim court, pwede po silang dumulog. I-assist din po natin kung paano gagawin.
Okay.
So, ang ano lang, ang advice lang ng PNP, sir, pag mga ganitong transaction ay dapat po ay mapagmatsyag tayo at siguraduhin natin kasi nakasalalay dito yung ating pinaghirapan. At maaari po lahat ng mga transaksyon ay magkaroon po tayo ng dokumento para sa in the future kung magkakaproblema man ay mayroon po tayong babalikan na mga papel upang malaman natin kung ito ba ay may kaukulang pananagutan sa parte po ng mga umutang.
Mm.
Ayun, napakaganda yung sinabi ni Hepe, no, Lieutenant Colonel Socrates Haka, yung kanyang pagpo-forward sa ating mga kababayan.
Oo, tama, sir.
Attorney, para mas ma-reinforce yung sinabi ni Hepe, sa usaping legal, ano ang dapat mangyari or kinaharap na kaso pagka nagkatuluyan yung kaso?
Actually, concur po ako doon sa sinabi ni Lieutenant Colonel Haka po, yung kanyang sinasabi na dapat kung mga ganitong mga pagkakautang, dapat nakasulat po yan,
Okay?
Mm.
Yes.
dokumentado, para meron kayong iprepresenta sa korte. Ngayon, yung sinasabi niyang Kung meron silang makikitang criminal action, ay pwede po. Pero ang pinakauna po is, tama yung sinabi din niya, na sa barangay muna isettle.
Muna.
Kasi nga, binibigyan natin ng pagkakataon yung mga complainant, tapos yung kanang nirereklamo na magkausap sila sa barangay. Ngayon, kung hindi sila magkasundo, is yun nga, hihingi ngayon sila ng tinatawag na certificate to file action, whether kung criminal man ito or small claims.
O civil.
Yes.
So, yan po.
Hmm.
Ang gawin po natin na Sir Haka is i-assist po natin yung pupunta sa inyo at dudulog para at least meron tayong action agad.
So ang action natin, papuntahin na natin si Kenneth doon. Kenneth, ready ka na ba ngayon? Bumalik sa police station?
Opo sir, 'pag may time po, punta po ako ngayon sa ano sir, eh, sa business ko po, i-aasikaso ko po yung ano.
Opo. Kailan ka luluwas uli?
Baka bukas po.
Kailan ka luluwas uli abroad?
Po?
Dahil dati siyang OFW, no, sa Korea.
Yes, sir. Oo.
Kailan ka ba lilipad uli?
May wala na pong plano sir, pero kinukuha po ako ng ate ko sa Australia, eh. Pero ngayon sir, nagpaplano po ako ng magnegosyo. Bale sir, by end of this month, may start na po yung business namin ng partner ko.
Ayan.
Yun po yung siguro yung ano, magiging ano namin, sa financial namin.
Tama. Actually, Kenneth, yung decision mo yan ay tama. It's not forever na nasa
Tama.
Opo.
abroad dapat tayo eh.
Mm.
Not unless if there's a really very good offer at maayos ang buhay natin doon, di ba?
Opo.
Yes.
Pero ito lang ano, para sa ating mga overseas Filipinos na nanonood ngayon, mag-ingat po tayo sa pinaghirapan yung pera.
Opo.
Kagaya po ng ating kaibigan na si Kenneth ay 5 taon po siyang nag-ipon sa Korea. Tapos maluloko lang.
Oo nga, sir.
Kaya ingatan po natin ang pinaghirapan natin na pera. Di ba?
Oh, manawagan na rin tayo, sir, doon sa mga, siyempre, kamag-anak, kaibigan ng mga overseas Filipino workers.
Eh?
Pinaghirapan po nila ang pera na yan. Kung nakahiram kayo, ibalik din natin kasi may pamilya din po sila eh.
Oo.
At saka, alam mo sir, minsan yun ang problema sa, yung hindi naman, yun ang isang trait ng Filipino, sir, na pagkakaibigan. Talaga yung mga tinatawag nating dokumento na pinahiram kita, medyo nakakalimutan natin yan.
Eh, dahil sa tiwala.
Yes, sir.
Totoo po.
Oo.
Tiwala at saka kaya nga po eh, ingatan din po natin ang mga OFWs kasi sila ang ating bagong bayani.
Tiwala.
Malaki po ang ipinapasok nila sa ating ano, sa ating bansa.
Engine of economic drivers natin.
Yun na nga, sir eh. So,
Remittance sa mga overseas Filipino workers, di ba?
yun na nga, sir, respetuhin din natin yung kanilang pinaghirapan.
Okay.
Yun lang po.
And doon naman po sa mga nirereklamo, kila Ginoong Carrion at ng kanyang pamilya, ay maraming salamat din po. Dahil yung una naman naayos nila eh. Siguro may rason lang sila na hindi maiiwasan. Valid reason naman, pero nakahanda po sir, ma'am, ang ating programa para marinig ang inyong panig.
Hmm.
Pero sana sa lalo't madaling panahon ay maayos nyo na po yan para hindi na po magkaroon ng part 2. Di ba?
Oo nga, sir.
Ang sumbong ni Ginoong Kenneth.
Salamat po, sir.
Maraming salamat din, Kenneth, sa tiwala mo sa ating programa.
Maraming salamat din po sa programa niyo, sir.
And of course, maraming salamat sa ating Chief of Police ng Kawit Police Station, Lieutenant Colonel Socrates Jaca.
Thank you po, malaking tulong po kayo sa mga nangangailangan. Sir, pasalamat din po ako sa Police Kawit po kay Hepe po, Socrates Saka, sa kanyang kapulisan po, na si Christian Dupaya po at Staff Sergeant George Ramirez po, pati sa barangay po ng Manggahan.
Maraming salamat. Sige, puntahan mo na ngayon si Hepet. Naghihintay sa'yo. Salamat sa iyo, Lieutenant Colonel Socrates Jaca.
Thank you, sir. Good afternoon po.
Salamat po.